Hello guys, kamusta? God bless. So, uh, short lang na comment ako no, sa mga tao na nag uh, uh, nagbabatikos bakit bakit hindi si uh, Casimero naging nag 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 uh, naging uh, malakas yung mga later fights niya, hindi siya kondisyon. Okay, so lahat naman parang alam nila na hindi kondisyon si Casimero. At saka maraming batikos, ba't hindi nagpapakondisyon? Kasi may fight. Okay, isa lang yung masasabi ko, ano. Yung katawan natin, hindi ito, ano, hindi ito forever. Ah, uh, mga expert nagsasabi na tayo, mga tao, hindi tayo mga Diyos, mga tao tayo. Okay. So yung katawan natin, eh merong tawag na wear and tear. So hindi tayo forever na bata. The more you use up your body, the more yung uh, ten- tendency natin to to age faster. So yun yung style ni Casimero. Kapag hindi hindi naman masyadong uh, uh, malaking laban or uh, hindi naman masyado yung mga yung mga opponents niya hindi man masyadong malakas. So hindi siya nagpapakondisyon masyado. Uh, to prolong his career. Yun yung yun yung dahilan diyan. Hindi dahil na na tamad siya, whatever. Yun lang yung dahilan. Kapag si Inoue na yung kakalabanin niya, ibang ibang usapan na yan. So he has to uh, go all all out sa kanyang training na maging very conditioned yung katawan niya. Yun lang yung kahit kahit tanong niyo sa mga eksperto, ano? Ako hindi ako eksperto, pero itanong niyo sa mga eksperto kung may wear and tear ba yung tao o wala. <laughs> Siyempre, meron, di ba? The more you use up your body, the more you're gonna age faster. That's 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 logical. So, yun lang yung comment ko. No? Thank you very much.